Salamat, mahal na Reyna.
May gusto akong ipagawa sa'yo.
Ah, ano po yan?
Magpapasama ako.
Para iligtas sa mga kalahi natin na nadakip ni Rosanna.
Hindi. Para puntahan si Inigo.
Pero ang mas mahalaga ngayon, ang puntahan natin ang mga kasama natin. Baka kung ano nang gawin sa kanila eh.
Rasul, kapag napagaling at nadala natin si Inigo, siya mismo ang pipigil kay Ma'am Rosanna. Tama si Ina. Wala tayong kalaban-laban sa mga armas na dala ni Ma'am Rosanna. Kaya siya lang ang naiisip kong makakatulong sa atin.